You have to do the crosswise. And the question is, kung isa ka kamanananggal, unsay imong gusto, pa-lengthwise o pa-crosswise? Patunga, o pahi, o paana, pabarog, or pahiwa, o pa, patunga? O, di ba? Basta ko lang, basta ko lang.
Lengthwise bayot kay tunga bayot na paghapon ang imong tal. Sharon! Tunga ta Ah, tanaw mo ta natin. Lengthwise okay. Hantod sa ish head to toe.
I believe there is superstitious belief that ang manananggal kay one half jud ang lawas. Kaya ano naman, ang tiil mudagan dito sa um, mudagan sa kada um, ibabaw na ang kamot mudagan dito sa San Miguel.
Si Select.
Kaya kamot mutabang sa mga tao ang tiil mutikang dito sa Selex.
Go!
Lahi naman tarong girl. So far na kaayo ka ng um, mediocre na kaayo nga ang manananggal kay pa-crosswise sa. So para new na pa-lengthwise na punta.
Go!
Dili na pwede mag-new bayot kaya ang mga kabataunan karon ang naila na nila kay pa crosswise jud ang mga ang lawas sa manananggal. Mao to sir kasi pautar pa ng mga bata karon.
Bayot sa Charis.
That ends up. Thank you so much, Josa number three and Josa number six. Kay una mo pili sa kuwan, sa choices. Matagtiki o matagtuko? Josa number five, what's yours?
Matagtiki.
So no choice, you have matagtuko. And the situation is, kung kamo naay gipamati, asay may mas sakit, ang matagtiki o ang matagtuko? Okay, your time starts now.
Masakit ang matagtuko kay dako kag tuko.
Go! Choice number five.
Masakit ang matagtiki kay obviously mo mo gini mga kasagaran nga ma-experience nato nga mga tao nga mga tagtiki gyud ta niagi ba imo ana, di ba?
Go!
Ang magtiki, ang matagtiki bayot gamay na ang matagtuko dako na sa sakit na sa imong lubot kung matagtuko na.
Bayot, ang matagtiki may masakit kay bunalan pa ng botelya aron magawas ang matagtiki.
That's it. Thank you so much. Choices are ipabugno o ipapaak. The situation is, the situation is, asa ang masakit? Ang ipabugno o ang ipapaak sa German Shepherd? Ikay una kay pili ka no? Go!
Ay, nakakapek. No, mo na yung choice. Ikaw, Eldep Mangkang.
Of course, masakit jud ang bugnoon sa kanang sa German, just sa, sa German nga kanang nga iro. Una-una ako nung tarong ang paak na ay anti-rabies sa center, ang bugno, what if mamatay ka, maliog ka. Patay siya, bayuta ka.
Go!
Bayot, ang hilom, di ka gwapa bayot. Dapat yun, masakit pa jud ang paak bayot kay makarabisan ka. Tarawin mo na bayot, murag girabisan.
Go!
Bayot, ako ko na ingon, gwapa ko bayot, ang pangutana, gwapa sa bag ka?
Of course, am I beautiful?
Oh, that's it. Okay, exit na mo. Bato, bato. Mm. One more. Bato, bato. Doklo na kita mo ron. Ah, uh, we have one. Sila pusil mo, anay?
Bar bar barbecue stick.
Ah, ah barbecue stick. Imo ha. But,
Pahabol imo bayot gunting.
Bato. Bato bayot.
bayat, barbecue stick ka day. Pili ka day.
Oh.
Sige, si Alexi Brooks ang unang mupili sa choices. Dakan o bundakan? Kung sa imo day, kay ikaw may daw.
Kuan, dakdakan.
So, bundakan ka. The situation is, sa may dali mamatay, ang bundakan kas bato o dakdakan kas bato? Siya may kidaog no? Ikay una, go! Time is yours.
Bayot, masakit gid ang bundakan ka bayot kay mag mag-need ka siya og force bayot kabugat ni mo bayot compare sa nako kung dakdakan ka bayot mamatay ko bayot.
Bayot, gahi ko bayot, homo ka. Kung dakdakan kag bato, lumping ka bayot, mas mamatay ka bayot. Mas dali ka patyon kung dakdakan kaysa bundakan.
Bayot, adik ka bayot, adik ka bayot, bugat ka bayot. Kung bundakan ko nimo bayot, malupaog ko. Ako mga bones ba fractured, bayot.
Bayot, bubo jud ka bayot, ang pangutana asa mas dali mamatay. Bundakan or dakdakan. Natural, mas dali ka mamatay kay dakon ka bayot.
Dakdakan ko bayot. Dili bayot. Oy, bayot,
Wala. Bubo ang bayot, wala ka sabot. Wala ka sabot ang bayot.
<laughs> All right. Thank you so much.
Kung ako nahuman.
Gwapa ikaw, ikaw. Ikaw.
Bata ko.
Ay,
Alright, that ends up, ladies and gentlemen. Ano na kasama si
twenty eighteen to twenty twenty-one P Y C O Singing Contest twenty twenty-one Champion.